Dito ka kaya sa kabila? Ayan guys, we are heading to Katara Beach.
Katara Beach. Libre lang sana, kaya lang Eid siya.
Ikot. Look, Guys.
Magbabayad kami na. Joke lang.
Ay. Dito daw ba? Okay. Dito ba o sa kabila?
Kaliwa dito na.
Sure.
Oo, yun yung sa likod mo.
Ayan na. Guys, ang ganda dito.
Kailangan natin ng
Ganda. Ayan oh. We are in Milan. Ayan.
Where's the selfie stick? Where's your selfie stick?
Inside my bag.
I couldn't reach it. It's full of
<laughs> It's full of food. Guys, ang ganda dito. Sayang naman ang beach kung hindi na, ang Eid kung hindi natin pupuntahan. Kung hindi tayo maggagala, di ba? Are you sure here?
To the left, to the left daw eh.